Nakatapos ang magbilad, makakakain na ng malambot na bagong bigas. Welcome to my vlog. Dito muna tayo sa bahay. Maglilinis muna ng kapaligiran. Magwawalis muna tayo. Ito yung time na makakapaglinis na mabuti dito sa paligid ng bahay. Although malinis naman, marami lang mga nahuhulog na dahon. Gawa lang ang bahay namin kasi, ayan, napapaligiran ng mga puno. Kaliwa't kanan, harap at saka likod, puro kahuyan. Pero malalayo naman sa bahay yung malalaking puno. Dito naman sa aming kapitbahay, nagbawas na rin ng mga kahoy. Kaya naging maaliwalas na yung paligid. Ito yung mga wawalisan ko. Dito muna sa kabilang side. Mamaya na sa harapan at saka sa likod ng bahay. Sa sobrang dami ng punong kahoy na nakapaligid sa aming bahay, hindi po pwedeng hindi magwalis sa araw-araw. Lalong ganyan, malakas ang hangin. Naglalagasan ng mga tuyong dahon. Dito na ako sa harap ng bahay. Kailangan damuhan. Actually, na-spray natin ng gamot, kaya lang papa two days pa lang mamamatay pa lang yung damo, pero bubunutin ko na rin para magandang tingnan. Katanghali ang tapat pero malakas naman ang hangin. Saka malilim naman dito sa side ng harapan namin.
Mamamatay na yung damo pero bubunutin ko na rin. Actually, maliliit lang yung damo. Malambot ang lupa. Madali lang naman bunutin. Papatalab pa lang yung gamot na in-spray. Kaya, pa, kaya hindi pa masyadong namamatay. Nakatapos na akong magwalis dito sa harapan ng bahay. Nakatapos din. Maraming bulaklak yung puting santan dito sa harapan ng aming bahay. trenta y siyete G's ang labas sa weteng. Dito sa gawing likod ng bahay, nakapaglinis na rin ako. Ito yung gawing tagiliran sa may tagilid ng bahay. Tapos dito naman sa kabilang bakod, yung pinakalikod ng bahay.
Light me up, take me on your magic.
Madami rin kasing mga puno kaya
Tell me all your dreams alive.
madaming mga kalat na dahon.
Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Makatapos ng magwalis, medyo mainit na rin kaya mamaya magbibilad kami ng palay. Yung palay na bagong ani sa likod ng bahay. Papakono kami ng bagong bigas. Actually, naibilad na yon.
My pillow and rain, rain, go away.
Uulitin lang namin ibilad saglit lang. Pahahanginan lang, painitin ng konti para hindi madurog yung pagkiskis ng bigas mamaya. Wala na ang init dito sa amin. Tapos na ang mga habagat ng bagyo.
You're ever, you know that I can take.
Magpapasingaw kami ng palay, bali panggamit lang namin na bigas.
If you think I'm ever slipping, Maybe I can turn around. Oh yeah. Baby, if you want
Nakatapos ang magbilad, makakakain na ng malambot na bagong bigas.
Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you
Nawala na rin yung mga buhos ng ulan. Nagsimula na rin yung
share my pillow.
mainit na araw.
And rain, rain, go away.
Si Don Paquito buhay na buhay. Mamaya may tagay.
Since you fixed me, I'll never forget your time.
Ito na yung bigas na bagong aning palay. Maganda yung bigas, maputi. Siguradong malambot to. Masarap kainin. Ito yung palay na ibinilad namin kanina. Ito yung kasamahan ng bigas sa drum kanina.
I know if I need it,
Bali, tatlong bulto yung bigas na
crying on my
pinakona namin kanina.
rain, rain, go away.
Till here.
Rain, rain, go away.
Thanks for watching.